What is this I'm feeling? I can't explain.
Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click the bell button para like ka updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang Bottom Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre KalingapRab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa Bottom Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kabayan natin na lahat mahihirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, grabe, kung mapapansin po ninyo mga Kalingap, wala na naman pong boses si Kuya Jens. Namamalat na naman po si Kuya Jens mga Kalingap. Ito po ay resulta mga Kalingap ng aking pagsisigaw, pagtitili, at pag-cheer mga Kalingap sa love team ng JomCar kagabi sa ginawang um, vlog mga Kalingap ng part twenty-four ng Tambalan JomCar kagabi mga Kalingap. So abangan nyo po mga Kalingap sa vlog o sa YouTube channel po ni KalingapRab dahil anumang oras ngayon o kaya bukas mga Kalingap or mamaya mga Kalingap ay maaari na po natin mapanood. Ang mapapanood na po natin mga Kalingap ang part twenty-four ng Tambalan JomCar. Ay grabe mga Kalingap, sobrang kung gaano nakakakilig yung mga part one to uh, part one to part twenty-three mga Kalingap. Grabe mga Kalingap, sinasabi ko po sa inyo, ang buong season two ng Tambalan JomCar ay habang tumatagal, mas lalo pong nakakakilig mga Kalingap. Grabe, kahit nga po yung ating mga kasamahan sa K-Boys kagabi ay nawalan po rin ng boses mga Kalingap sa sobrang pagsisigaw, pagtitili mga Kalingap. At talaga namang mga Kalingap, grabe yung kiligan ng JomCar kagabi. At ayun po mga Kalingap, sinasabi ko po sa inyo talaga, maniwala kayo sa akin kung gaano nakakakilig po yung dibo ni Carla, na nawalan din po ako ng boses. Mas grabe po mga Kalingap yung kagabi dahil nakita ko po personal mga Kalingap. Andun po tayo mga Kalingap sa part twenty-four, kaya abangan po ninyo yung part twenty-four dahil makikita niyo po dyan si Kuya Jens mga Kalingap. E-eksena po tayo dyan mga Kalingap sa part twenty-four. And grabe, ibang klase pag nakatabi na natin ang JomCar, talagang grabe po yung kilig mga Kalingap. So for now mga Kalingap, habang hinihintay po natin yung part twenty-four na Tambalan JomCar, ay panoorin po natin yung ilang mga nakakilig na eksena mga Kalingap at bigyan natin ng reaction video yung ibang highlights po na part twenty-three ng Tambalan JomCar. So ano po hinihintay natin? Tara, panoorin na po natin, bigyan natin ng reaction video in five, four, three, two.
Carla! Hello.
Ay, hello.
What is this I'm feeling?
Nakabisita. Kumusta?
I can't explain.
Pawalis ka pala. Kumusta?
Ayos lang po.
Grabe.
Hindi ko po alam na pupunta kayo.
Ay, siyempre hindi talaga ako magpapaalam kasi para ma-surprise ka.
When you're near,
Kumusta?
Okey lang po.
I'm just not the
Kayo po?
Pawalis ka.
same.
Ayos naman kami.
Sino pong kasama mo?
Andyan sila Kuya Rab, tas yung ibang K-Boys. Isang linggo pa lang akong nawala. Parang lalo kang gumaganda ah.
I try
Parang hindi naman.
Oo, kaya
Kayo po, kumusta po ang Hong Kong?
Hong Kong? Actually, sobrang ganda dun eh. Actually, daming nagsusuporta sa'yo dun. Kaso, sayang wala ka. Ako lang nakita nila.
Oo nga po, nakakatawa.
Oo.
Napanood ko nga po.
Napanood mo?
Naiyak nga po ako.
Ba't ka naiyak?
Sobrang saya po kasi kahit wala po ako dun, daming naghahanap.
Bakit? Dami talaga naghanap sa'yo. Sayang. Siguro next time, balik tayo. Kasama ka na. Nay! Andito po pala kayo. Bless po.
Na Nag-alis po na nasa ano po.
Asan po si tatay? Ah, nag-alis. Kumusta po, Nay?
Ayos lang po.
Ayos lang, na-miss ko kayo, ah. Hindi niyo ba ako na-miss?
Namiss naman.
Eh! <laughs> Parang kayo na. Pero, bali.
Ah, nag-alala po kami nakita ko yung ano po, yung kotse mo sa ano, nasunog.
Bakit, Nay? Ay, oo nga po, Nay. Grabe, updated po kayo na, Nay.
Sa video na. <chuckles> Nakita ko po sabi ko, "Ay kawawa naman si ano, si Jomar."
Siya nga po.
Ingat, ingat na lang.
Salamat po. Buti nga, hindi po na ano. Kunti lang naman po yung nadamay doon. Yung sa, ano lang man, yung sa stereo, yung music po. Ano ginawa mo nung ano, nasa Hong Kong ako?
Wala po, nag-aral po. May pasok naman po kami.
Nag-aral? Oh? Namiss mo ba ako?
Sobra po kayong lahat, siyempre.
Ay. Yung tanong ko lang naman yung kung namiss mo ako.
Si Ate Joy, na-miss ko din po.
Sino?
Ate Joy.
Ah, so, oh, sa bangay nga, kasama namin yun eh. Next time siguro dapat sama ka. Pag may passport ka na. <laughs> Asikaso natin yung passport mo. <laughs> Gusto mo ba? Saan mo gusto mag-sumama?
Kahit saan po.
Kahit saan. Pero grabe yung ano, ang daming nagsusuporta sa'yo sa Hong Kong. Nakatampo rin nga minsan eh. Pag, pag may napunta sa akin, ang la- laging tatanong nila, asan ka, asan ka? Grabe, parang yung sagot ko, laging pare-parehas. Andun po si Carla, wala po kasing passport. Tapos, yun nga, eh, merong ano, tawag niyan, um, nag-aaral ka. Eh, hindi ka naman talaga pwedeng mag-absent ng halos isang linggo kasi kami dun eh. Kaya, yun.
Siyempre, nabanggit mo na rin po, ah, gusto ko pong magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa amin sa, sa Hong Kong. Sana po next time magkita rin tayo. Thank you so much po. Kahit po nagpapanood lang ako ng vlog ni Kuya Rab, sobrang saya ko po. Thank you so much po sa lahat ng pasalubong. Thank you din po sa'yo, Kuya Jomar, sa pagdala.
Welcome. Eh.
Nabalitaan ko nga po nag-iyak daw kayo eh.
Bakit? Ikaw, ang dami mong nababalitaan. Kailan mo nabalitaan yan?
Sa mga supporters po.
Kailan yun? Ah, wala yun. Ano lang talaga yun. Siguro, ano, dala lang ng ano, stress, pagod. Tapos, syempre, namiss kita.
Sige po, buksan na po natin.
Di mo ba ako namiss? Wala man lang reply. <laughs> Uy!
Kailan po, tanggalin ko na po itong jacket.
Ah, tatang... Uh, sige ako.
Mainit po.
Mainit. O, sige.
Ah, sige po. Ako na lang po.
Ako, tulungan na kita.
Sige.
Yan. <laughs> Parang ang pangit ng... <laughs> Ako parang di ko rin matang... Di ko rin matanggal.
Hindi.
Ay, grabe.
Parang ang taba nyo na nga po kasi.
Ay, grabe ka naman. Grabe ka naman sa taba.
Opo.
Sa bagay, di kami kayo nakapag-gym doon eh. Kasi, ay, sobrang busy. Pero seryoso nga, tumaba ba ako?
Opo, double chin ka na nga po eh.
<laughs> Grabe. Tama, parang real talk ka na din. <laughs> Hindi, nagpapapayat ako. Tsaka dito naman kami sa, ano, sa diet. Pabihira, magpapayat talaga ako. Coach! Sabi, pataba na daw ako, magpapayat na ako. Coach, ay, mali. Hindi pala. Wag na coach, wag na coach. Hindi sa'yo. Hmm. Papapayat ako pero hindi sa'yo. Baka umiksena ka pa. Ikaw, alam mo ba yung kay coach?
Sino nga po si Coach?
Si coach, di mo alam?
Hindi po.
Grabe, nag-trending yun eh. Ah, hindi mo alam? Huwag mo na alamin. Okay? Ikaw nga, tanungin nga kita. Ikaw ba, may ka ba sa macho?
Opo.
Oh?
Yung may muscle.
Yung muscle din naman ako. Ah. Gusto mo yung ano, bato-bato? Na, ano, muscle?
Sakto lang po.
Hmm, ayaw mo sa medyo may taba-taba ng konti. Parang ganito. Oh. Ikaw, ba't, ba't gusto mo sa mga macho? Yung mga, bakit ba?
Kasi po, maalaga sila sa katawan, tapos disip- may disiplina sa sarili.
Oh, malaga din naman ako sa katawan ko ah. May disiplina naman ako. Medyo, mahilig lang kasi ako sa unli rice. Pero,
Grabe mga kalingap, ngayon ko lang nakita yung ibang mga highlights na ano mga kalingap. Dahil nung nakaraang nag-live reaction po tayo dito ay nilaktawan ko po yung ilang parts po mga kalingap. At ngayon ko lang po nakita, grabe pala mga kalingap ang mga palitan din ng kwento dito ni Carla and ni Jomar sa part twenty-three na ito mga kalingap. Ang dami pong natakel. Eh, nakita rin po natin mga kalingap yung pong time na nakausap po ni Jomar ang kanyang mama, yung mama po ni Carla, kung saan kitang-kita po mga kalingap yung concern at pagtanggap po talaga kay Jomar mga kalingap. Dahil ultimo mga kalingap, yung uh, pagkasira po dun sa parte po ng sasakyan ni Jomar ay updated po yung mama ni Carla at grabe na lang po yung concern para po kay Jomar mga kalingap. Talaga makikita po natin yung pagtanggap at respeto po ng mga magulang ni Carla para po kay Jomar. So talaga grabe, mas lalong nakakakilig mga kalingap. At doon nga mga kalingap, nakita rin po natin na tumanggap po si Carla ng mga regalo mga kalingap galing po sa mga supporters natin sa Hong Kong. So shoutout po sa inyo mga taga Hong Kong. Salamat po sa pagtanggap o sa mainit na pagtanggap po sa Tambalang JomCar at sa Team Kalingap. At ayun nga mga kalingap, ano, talagang aasikasuhin na lang po yung passport ni Carla ngayong, uh, ngayong taon, at sa mga susunod pong biyahe ay makakasama na po mga kalingap si Carla sa biyahe sa meet and greet sa ibang mga fans po natin sa iba't ibang dako ng mundo mga kalingap. At ayun mga kalingap, grabe.
Mga kalingap, pinapansin po ni Carla yung uh, size po ni Jomar mga kalingap, yung uh, medyo tumataba na raw po at talagang binibiro rin po ni Carla si Jomar about po dun sa gusto po niya yung macho. Eh parang mas lalong nadideterm, uh, nagiging determinado mga kalingap si parin Jomar na ituloy-tuloy po yung kanyang pag-gym. At nabanggit nga rin po dyan mga kalingap na hindi naman po pala kilala ni Carla si Coach. At sabi nga po ni Jomar, ay huwag na lang po din kilalanin mga kalingap. So grabe po mga kalingap, ang, grabe po, ang dami po nakakakilig ng mga eksena mga kalingap, mga palitan ng kwentuhan doon po sa part twenty-three ng Tambalan JomCar. Kaya mas abangan po ninyo mga kalingap ang part twenty-four. twenty-four mga kalingap. Maaari ipalabas na po mamayang gabi. Kung hindi po may palabas mamayang gabi ay bukas po mga kalingap. Grabe talagang sinasabi ko sa inyo mga kalingap, talagang ihanda na ninyo ang inyong mga boses dahil sisigaw, titili at talagang kikiligin po ang lahat mga kalingap. Talagang, ay sorry po. <laughs> Talagang uh, mga kalingap, talagang kikiligin. Ang, ang tanging mararamdaman nyo lang po sa part twenty-four, kilig mga kalingap. Kilig po at talagang overwhelmed na kasiyahan po dahil po ang mga matagal na po ninyong request ay naganap na sa part twenty-four mga kalingap. So abangan nyo po yan sa YouTube channel ni KalingapRab at supportahan nyo lang po yung mga legit um, vlog po ni KalingapRab, legit Facebook page, legit YouTube channel. At iwasan po natin yung mga fake re-uploader po, yung mga nagnanakaw ng video ni KalingapRab. Iwasan po natin yan mga kalingap. Tanging legit lamang po ang supportahan po natin. Mga legit reactor, legit Kalingap partner, at legit mga kalingap na Facebook page at YouTube channel. So yun lamang po mga kalingap at maraming maraming po salamat sa panonood. Magkita-kits po tayo kung sakali pong i-premiere ito ni KalingapRab. Sana i-premiere po ni KalingapRab yung part twenty-four. Maraming maraming po salamat mga kalingap and sana po maging okay na yung boses natin para makapagawa tayo agad ng reaction video sa part twenty-four na Tambalan JomCar. So maraming maraming po salamat mga kalingap. God bless. Mag-ingat po kayo palagi and don't forget to like, comment, share, and subscribe sa aming mga video. God bless. Bye-bye.